Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, nandito na po tayo sa farm at balikan lang po yung biyahe namin kahapon na nag-travel. Ayan. Bali, day 2 na po ng dineliver na seho ngayong araw. Kahapon po ng mga bandang 10 a.m. or mga bandang 9 a.m. atang pagkakabanggit sa akin ni Mother na-deliver tong binabantay nating seho at the moment. Ayan, dito yung sa housing natin. Ayan. So for today's video ay i-discuss ko kung bakit dayami po yung nilalagay namin instead na ipa. Yan. Ayun guys, bali medyo inaantok pa yung aurahin natin dahil 1 a.m. kami dumating kagabi sa bahay. At ngayon, nandito na po tayo sa farm. So bakit nga ba dayami po yung nilagay namin instead na ipa, na katulad po ng ipa na nakikita nila? Nakikita po natin sa mga vlog nila. So, ang kagandahan po kasi sa paggamit ng dayami na sahig ng ating mga alagang itik ay, so, ang kagandahan po kakabsat ng paggamit po ng dayami ay hindi po nabubulag yung mga alagaan nating seho. Ang ipa po kasi ay medyo maalikabok at kapag maalikabok po ay napupunta po yun sa mata nila. At yun po yung isang sanhi kung bakit nagiging bulag karamihan sa mga sisiw o siho na inaalagaan po natin. Yan, kaya po ito po yung higit na pinipili namin pansahig dahil once daw sinubukan na rin po ng magulang ko yun po yung naging observation po niya kasi mabudo po yun, makati po yung ipa, lalo na kapag patakbo-takbo sila, yung budo po ng ipa o yung makating part na lumilipad-lipad sa ipa ay napupunta po sa mata nila. At eto, nakakatulong din kasi yung dayami sa mga alaga nating itik para mainitan yung katawan nila. Hindi sila lamigin. Yan. Yung pong tubig na pinapainom natin ngayon at the moment sa mga alaga nating seho ay ito po yun. Photolite Solution, Vitamins, Electrolyte. Ayan. Bali, mayroon po kasing napuna si mother kanina na medyo natutuyot po yung paa nila. At para maiwasan po yun, nagpapainom po kami ng Photolite. Electrolyte din po kasi ito para maiwasan na matuyo po yung paa nila ay ganitong vitamins po yung pinapainom namin sa ating mga alagang seho.
Kapag ganito po kasi na bagong pisa, bagong labas pa lang po sa pisahan ay kailangan po nila ng bitamina at gamot para sila ay maging malakas at maging masigla. At ang pinapakain naman po namin sa mga alaga naming seho ay Bio 1. Ayan. So, bali kahapon lang ito na-deliver pero makikita nyo po yung pagiging maliksi nila. Oh, masarap na nilang pagmasdan at maliksing-maliksi na po yung mga alaga natin. So, bali hindi lang po ito yung pinapainom naming gamot. Nagbigay na rin po kami ng Robistrip. At ito naman po yung isa sa gamot na pinapainom natin dito sa mga alaga nating itik. Ito ay Robistrip. Yan. May malaki po nito pero wala po kaming mahanap dito sa location natin. Pangsipon, ito. Pag may halak, ito po yung pinapainom natin. At nagbigay din po kami ng Dextrose. Ito, pakita ko po sa inyo.
Dapat kailangan oxygen.
Ito, itong mga gamot na to ang pinaka-regular na ginagamit namin tuwing nag-alaga po kami ng seho. Bali, alternate po namin ito pinapainom sa kanila para makatulong po sa kanila maging maliksi. Yan.
Ito ka. Ganito ka.
Ano?
Ito na.
Mga sila kata, eh, vlog mo, kasalanan ta.
<laughs>
Kaya kita di kape ka ba, guys?
Limas dito, kakabsat.
Dai, tika na, tika na.
Hey. So, kakabsat, gumawa rin po sila nanay at tatay ng heater. At nilalagyan po ito ng baga tuwing gabi. So, ngayon po, mainit po yung panahon. Wala po itong baga. Pero kapag gabi, babagaan po namin yan para hindi po mag-ipon-ipon at hindi po tayo mahirapan magbantay. Bali, nung nakaraan na pag-alaga namin ay hindi po namin to ginawa. But then, ngayon po sinubukan dahil may nagsabi na maganda nga talaga to. Pero dati ginagawa naman. Ngayon, balik sa dating routine. Woo! <laughs> Yan. Oh, liliksi na nila. Katakot lang, baka maapakan po natin.
Yan. So, bali yung pinakalalaki na order po natin ay etong nandito. Separate po siya sa mga babae para mabilang po natin yung mortality sa mga sehot. According to my mother, English, <laughs> according po kay nanay ay mayroon ng mortality. Ito po yung mga nalagas at hindi ko na alam kung ilan na po yung pinaka-total as of na-deliver po yung mga seho natin dito sa farm. At yun po ay hindi po talaga sadyang maiiwasan. Yung mga mahihinang, sobrang mahihina, ay malalagas po talaga. Ayan. So, yung pinaka-total heads po nito ay 3,500. At meron na pong mortality. So, yun lang for today's vlog. Update ulit tayo sunod na araw or mamayang gabi ulit ako gagawa ng content. And then, for upload ko na lang po siya sa mga susunod na araw. Ayan.